Ideal na nga bang mag-hybrid or full E V sa mga public transport? Hello mga paps, I'm Kuya Shane and nagbibigay lang ako ng opinion with regards this question, ano, at yun nga, ideal na nga ba talaga? Well, pwede kong sabihin, dyan na talaga tayo papunta. Okay? And uh, the government, gusto talaga nila na mag-E V tayo or mag-hybrid tayo kung gagamitin natin sa public transport. So, pwede nga na talaga yung future. Wala na tayong magagawa. Pero kung sa ngayon, ang pag-uusapan natin, ideal ba? Para sa akin, ano eh, para kayo magiging guinea pig. So, kumbaga, yung experience ninyo, yung pagbabasihan ng mga future na gagamit. So, kung pe-perform sa inyo ng maayos, yung magiging reliable sa inyo, well, pwede nga naman talaga na yan na yung magiging future. Siguro sa mga bibili, no, o sa mga yan na yung kukuning kotse, ang pinaka-reminders ko talaga dyan is alagaan ninyo yung warranty. Make sure lang na maa-avail ninyo yung full warranty. Tandaan natin, yung battery niyan at yung motor, napakamahal. So, para, para ka nang bumili ng second hand na kotse kung bumigay man yung battery o bumigay yung motor. So, alagaan nyo talaga yung warranty. And uh, pwede ko sabihin sa three years, sobrang reliable niyang kotse na yan. Pero after that, medyo questionable na sa akin yung reliability talaga. Ito ah, pansinin ninyo sa mga dealership ng mga hybrid or full E V na kotse. Kung mapapansin ninyo, napakaliit ng mga repair shop nila. Hindi talaga nila focus na i-repair yung kotse. Ang focus talaga nila ay magbenta lang ng magbenta. So, yun yung medyo masakit na scenario dyan, ano? So, sabihin na natin, yung kotse o yung E V o yung hybrid, pwede mo na siyang i-relate sa isang cellphone. So, once na nasira na, i-replace mo na. Hindi mo na siya dapat i-repair. So, yun mga paps, no? Kung sakali man na, yun, doon sa scenario na ideal na ba? Pwede. Kung matapang kayo. Pero, kung medyo alanganin pa rin kayo, gusto nyo i-secure yung inyong investment sa public transport, pag-isipan nyo mabuti. Kasi sa mga kumpanya, they have good ano eh, uh, natin good budget eh. Bumigay man yung battery, worth five hundred thousand, mabilis lang naman nilang i-cover up yun eh. Pero paano doon sa mga individual? So, maglo-loan ka ng parang kalahating uh, ng isang ano, ng pang second hand na kotse para lang sa presyo ng battery. So, yun mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea with regards hybrid or E V.